Kami driver, guys, ayan lang siya, guys, si Justin yan, guys. <laughs> Ito kami, papunta kami ng monumento, guys. Maghahanap kami ng chika baby doon, guys. Ang gwapo-gwapo talaga ng driver namin, guys. At grabe talaga yung driver namin, guys. Oh, dire-diretso lang yan, guys. Oh, walang pakatulin pa, guys. Wala preno-preno yan, guys. Oh. <laughs> Ito na yung daanan namin, guys. Oh. Papunta kami ngayon, guys, sa monumento. Kita nyo yun, guys, ang linis-linis ng daanan namin, guys. Oh, walang mga bantay dito, guys.
Grabe yung ano, grabe yung viewers mo, 83.
Kaluwag-luwag dito, guys. Ito talaga yung driver namin, guys. Kagwapo-gwapo, kagaling-galing mag-drive ng aming driver, guys. Ito talaga yung mga sila, guys, ha. Ayun yung building ulit namin, guys. Ganda ng building namin, guys, di ba, guys? Tawa na tawa yung driver namin, guys, ha.
Ito rin, boy, oh. Boy, yung inuupahan natin, sa kanila din tong apartment na to.
May angkas kami, guys. Yun ang angkas namin, guys. Oh, kagwapo-gwapo yung angkas namin, guys, oh.
Tignan mo naman kung gaano kalaki yan. Dalawa.
Diba, guys? Ayun pala, doon pala siya nakatira, guys. Yung driver namin, nandun yung kundo niya, guys. Oh, kaganda-ganda ng kundo niya, guys. Sana all may kundo. Ito na kami, guys. Papunta na kami monumento, guys. Oh, grabe talaga yung driver namin, guys. Oh, dire-diretso lang talaga siya, guys. Oh, ganda ng langit, guys. Oh, walang ulan, guys. Ang lupit talaga, guys.
Mamaya, magano na tayo, magmasilya.
Hanggang dito na lang kami, guys. Bye-bye ulit, guys. Pak!